Guys, ilinis tayo ng mags natin. Nakikita niyo ba itong mga kalawang na to? Yan, yan, mga kalawang na yan. Kukunin natin yan sa pamamagitan ng ganitong teknik lang. Ito lang. Steel wool. Kikiskisin lang natin, lagyan natin sa konting sabon. Yan yung nangyari, kiniskis ko yan. So, ayan guys. Kitang-kita. Oh. Wala na yan guys. Steel wool ang katapat niyan. Para matanggal yung mga kalawang sa ano natin. Dito, makita niyo rin. Dito, kabila. Tingnan yan. Meron pa yan ha. Meron pa yan. Oh, ayan. Kasi iniihian to ng mga aso eh. Loko itong mga aso ito eh. Kunin natin yan. Ayan. Ayan. Tingnan guys. Wala na yan guys. Steel wool ang katapat niyan. Yan. Kintab ulit yan. Tatanggalin ang mga kalawang dumidikit kasi pag di natin kukunin yan, pati sa loob kakainin ng kalawang. Ayan guys. Oh. Sa makintab, sobra yan. Wala na yung kalawang kanina. Dumikit. Ilang araw na natin hindi ito nawawashing kasi. Oh, meron yan ha. Ayan, meron yan. Meron yung kalawang ha. Yan guys. Kintab ulit. So, ayan na guys. Thank you for watching.